Lalaking ilang araw nang nawawala dyan po sa Banna, Ilocos Norte, bangkay na ng matagpuan sa Padsan River sa Laoag City. Kasama natin sa balitang yan si Idol Lourence Martinez ng I F M Laoag.
R M N Live Report.
Lubos na nagpapasalamat ang pamilya ng nawawalang matandang lalaki sa mga otoridad, lalong-lalo na ang nabuong Search and Retrieval Task Force sa bayan ng Banna, Ilocos Norte. Ito ay matapos na nahanap na nila ang katawan ng matandang lalaki sa Padsan River, bisinidad ng Barangay Riweng sa lungsod ng Laoag kahapon. Sa paunang investigasyon ng task force ay August six noong nagpunta ang matandang lalaki at ng kanyang anak para ilipat ang kanilang alagang hayop dahil sa lakas ng ulan na dala ng habagat. Dakong alas sais ng gabi ay kinutuban na ang pamilya dahil hindi na umuwi ang kanilang padre de pamilya, kaya't hinanap na nila ito at humingi ng tulong sa mga otoridad. Ayon kay Janela Gaba, anak ng matandang lalaki, ay nagpapasalamat sila dahil sa nakita na nila ang kanyang ama, ngunit sa kasamaang palad ay malamig ng bangkay nang makita nila ito. Sa ngayon ay madami na ang nagpapaabot ng pakikiramay sa pamilyang iniwan ni Tatay Alejandro Gaba ng Banna, Ilocos Norte. Sa ngayon ay nasa punerarya na ng Banna, Ilocos Norte ang bangkay ng matanda. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak R M N.